Mahaba pa ang araw. Dali-dali akong naghanda para naman mag-snorkel.
Surprisingly, di ba parang hanap ka ng hanap sa malayo, yun pala, just a few meters away from the shoreline, nandun lang pala yung mga pawikans. You don't need to go far.
Hindi aabot sa 3 metro ang lalim, nakakita na ako ng mga pawikan. Dito raw sa lugar na to nanginginain ang maraming pawikan. Isang green turtle ang nagpakita sa amin.
This is the first time na makakita ako ng ganyang mga klase ng mga pawikans na hindi sila halos natatakot o nararatel kapag nilalapitan sila ng mga tao. Nung una nga medyo parang ako yung hesitant na lumapit kasi baka mamaya matakot ko sila or ma-stress ko sila. Pero nung unti-unti akong lumalapit at parang wala naman silang pakialam, kain lang sila ng kain, sobrang natuwa ako na parang ganito pala yung mga behavior ng mga pawikans dito sa Apo Island.
Sinasabing hindi nakakarinig ang mga pawikan, pero malakas ang kanilang pakiramdam at pangamoy. Wala silang ngipin, kaya pinupunit o dinudurog nila ang kanilang pagkain sa pamamagitan ng kanilang malalakas na panga. Hindi lang ako ang namangha sa mga pawikan dito sa Apo Island. Maging ang mga dayuhan ay nais din silang makita.
Apo Island is one of the most beautiful places in the entire world. We were told to come here by our friends, and we came, and it's amazing.
And we wanted to play with the turtles.
We saw about 6 or 7 turtles, and they were huge. They were about this big, and they looked so old.
Ang katipanan ang sunod kong sinisid.
Since meron akong ganong klaseng skills, pwede kong mapuntahan yung mga ibang areas na medyo mas malalalim, hindi lang sa snorkeling. Malaking tulong din kasi na hindi mo lang sila nakikita dun sa feeding area nila.
Mukhang nagpapahinga na ang green turtle na to.
So pagkatapos pala nilang kumain, nagre-rest sila. Pupunta sila sa mas malalalim na lugar. Tapos nakikita namin sila doon na parang nagre-rest lang sila. Tsaka may times na nagsiswim around lang sila. After a while, aakyat yan sa surface. Tapos hihinga sila. So talagang nakita ko yun ng malapitan, yung lahat ng mga ginagawa nila, yung behavior ng mga pawikans for the whole day.
Ayon sa World Wide Fund for Nature o WWF, tinatayang may 100,000 green sea turtles ang pinapatay taon-taon para makuha ang karne nito. Maging sa Scarborough Shoal standoff noong Abril, nakitang lula ng isang Chinese fishing vessel ang ilang pawikan.
Second dive. Ang saya. <laughs> Ang ganda. Akala ko yung kanina sobrang okay na yun eh. Kaya lang yung pinaka-objective talaga namin na makakita or ma-observe yung behavior ng mga pawikan, eto na, na-achieve na namin dito sa second dive na to. If you will notice, kahit na lumalapit kami, merong certain distance na we are keeping para hindi rin naman natin maapektuhan masyado yung turtle. At the same time, talagang hindi natin siya hinahawakan.